Vlogger pala si Boy Skincare ng Raquel Pawn Shop. At ngayon ay meron na naman siyang gagawin na project. Siyempre bilang kaibigan, sasamahan at susuportahan ko siya at ako magiging cameraman niya.
San.
Alas dose at tanghalian na nga pala ng mga oras na to.
Ala. To.
After niyang gawin yung project, ililibre niya ako. Siyempre para hindi mabitin, nagbaon ako ng sarili kong kanin. Siyempre bago siya sumabak sa acting, kailangan fresh muna kami.
Siyempre. Kailan.
So, sobrang init, nagyaya muna ako sa seven eleven. Sabi ko libre naman ng tubig. Siyempre hindi siya makakapalag sa akin. Kasi kapag nagtampo ako, wala magbibideo sa kanya.
Kasi.
Yung pinakamurang tubig na nga lang kinuha ko para hindi siya mamaloob niya.
Yung Nya.
Natutunan kasi namin na kapag meron kami kailangan sa isa, isa ay dapat maging mabait kami. Pero after nun, balik na ulit sa dati. Charot! On the way na nga pala kami sa Raquel Pawn Shop para magsimula.
Ot.
Gulat nga ako sa nakita ko kasi Peraquel na pala ang pangalan nito. Ang galing nga eh, Pera tapos Raquel.
Ito.
Peraquel.
L.
Eto na nga at nagsisimula na ako mag-video kay Boy Skincare. Ako nga lang pala yung behind the scenes niya.
Ako. Pag.
Pasok nga namin sa loob, ayan, nakipag-usap na siya at nagtanong-tanong na.
Na.
Sinasabi din pala niya kung ano yung mga gagawin niya.
Niya.
Singit ko nga lang pala, dito ko pala sa Raquel binili yung regalo ko kay Jerome na necklace.
E.
Sinisimulan na pala ni Boy Skincare yung ginagawa niya. Kaya tamang nood lang muna ako.
Kaya. Ko.
Kaya kung gusto niyo panoorin yung ginawa ni Boy Skincare, hintayin na lang natin i-upload sa page niya at ang page ng Raquel.
Care. Ken.
Siyempre ang usapan dapat tinutupad.
Pad.
Pagkatapos ko maging cameraman, ito pala pakonswelo niya sa akin.
Ken.
Siyempre Jollibee, dahil libre to, sinulit ko na ng two-piece chicken. Dahil bitin na isang kanin, siyempre hindi pwede mawala ang secret weapon.
Ken. Un.
Nagbaon nga pala ako ng rice ko.
Ko.
Bago ako kumain, siyempre naghugas naman ako ng kamay. Grabe nga eh, alas dos na to ng hapon.
Un.
Hindi ako nagumagahan at nagtanghalian. Kaya naman sobra ang gutom ko.
An.
Pero okay lang, sanay naman ako hindi kumain ng matagal na oras dahil nakapasting ako.
Ko.
Diet pa rin si Kuya Dugs. Grabe, ubos ko lahat. Di isang butal ng kanin, walang natira sa akin.
Ken.
Sobrang bait nga ni Skincare, meron pa pa take out. In-order pa nga niya ako dito ng large fries. Siyempre dahil okay na naman sa akin ng dalawang chicken. Pag uwi ko, ay pinasalubong ko na lang to sa dalawa kong pamangkin.
Ken.
Binigay ko na lang to kala Crystal Media at saka kay Enchantress. Swerte nila dahil meron silang tito na katulad ko. Kasi nung bata pa ako, never ko maranasan mauwian ng ganito. Sobrang hirap kasi namin dati.
Te.
Tapos nagulat ako kasi nakita ko si Boy Ubo sa isang sulok.
Ba't ka nandiyan sa sulok? Ano ginagawa mo dyan, Boy Ubo? Ba't ka nandyan?
Hindi nyo kasi nasama.
Saan?
Jollibee.
Kasama ka namin kanina ah.
Sabi ko nga sa inyo, maliligo lang ako eh.
Eh, sobrang tagal mo.
Kahit na, kahit matagal ako, antayin nyo pa rin ako.
Huwag ka na magtampo, Boy Ubo.
Tampo.
Hinayaan ko na nga lang magtampo si Boy Ubo.
O.
Ito nga pagka-uwi ko ng bahay, nagawa agad ako ng ice candy. Tig five pesos na chocolate flavor.
T.
Sa sobrang sarap nga na ice candy ko kahit wala pang isang oras sa loob ng ref, meron na agad mga bumili. Sinasabi ko naman sa kanila na malambot pa. Pero sinasabi nila, oy okay lang daw, mahalaga matikman daw nila yung ice candy ko.
Pa.
Ito pala mga batang dumayo sa akin ay mayayaman.
Ko.
Tatlo silang bikeries, itong bike nga niya ay tig thirty-six thousand.
Tan.
Ito naman isang bike ay nagkakahalaga ng twenty-nine thousand pesos.
Ito. Tap.
Tapos kung saan pa ako mas nagandahan, ito pa yung pinakamura.
N.
Itong bike naman ito ay nagkakahalaga lang daw ng four thousand pesos.
Ra.
Kaya naman shoutout sa mga batang to, kaya mag-iingat kayo pag-uwi.
Uwi.
Salamat sa pagbili sa akin ng ice candy at pagbisita. Speaking of bisita, bibisitahin ko na rin pala itong mga isda ko. Habang tinitignan ko nga, nagulat ako sa nakita ko.
Ko.
Kasi itong mga isda ko na gapi ay nanganak na ng sobrang liliit.
I.
Hindi lang masyadong kita dahil sobrang liliit. Pero halos nasa limang piraso yung mga anak niya.
It.
At ito pa, isang totoong real talk. Nagtataka ako kasi tinanong ko si Boy Ubo kung siya ba naglagay nitong kahoy na bato na to.
To.
Pero ang sabi niya hindi daw. Kasi ang galing niya nung kinuha ko siya para siyang Pokemon. Diba parang kahugas niya si Celebi. Sa pagkakalam ko si Boy Machunuri lang yung ganito kasi si Boy Machunuri lang naman yung binibigyan ng ganito. Pero kung sakaling siya naman naglagay nito, dapat sasabihin niya.
To.
Kaya ang tingin ko, ang follower ko naglagay dito.
Kaya.
Kaya kung sino ka man, meron kang ayuda sa akin. Ito nang pala mga beta ko, ay pinaghiwalay ko na.
Ken.
Ito nga pala isang kulay pula, iniwan ko dito. At yung kulay black naman ay nilagay ko rin sa isang batya kasi sabi niyo nag-aaway-away.
Dito.
Hindi naman sila nag-aaway pero siyempre dahil marami nagsuggest, iniwalay ko na rin siya.
Y.
Ayan, konting padami pa at mamimigay na ulit tayo. So yun lang. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!